At dahil mas natutuloy nga ang isang lakad kapag hindi pinaplano at gusto naming makalanghap ng sariwang hangin galing kay Mother Nature, dadayo tayo ng Los Baños, Laguna for the third time and many more. Nandito na naman tayo sa Mount Maria Makiling. From jump off point ay kailangan nyo muna mag-register at magbayad depende sa kung anong aktibidad ang nais nyong gawin. thirty pesos nga lang pala yung babayaran namin dahil sa Aguila Base o hanggang Station eleven lang kami pupunta. Pero kung nanaisin nyo mag-hike hanggang Station thirty o Peak two, dito nyo na kailangan kumuha ng tour guide at may bayad itong isang libo at dalawang daan. Talaga nga naman nasulit ang nature trip nyo dito dahil sa ganda ng lugar at napapaligiran ang buong kalsada ng iba't ibang uri ng halaman at malalaking puno. Isama mo pa dyan ang mud spring na pwede ka na magpalambot ng karne ng bulalo at ang flat rocks na pagkadulas-dulas na pwede mo ding i-side trip para mas exciting. At sa loob nga ng mahigit seven kilometers na lakad from jump off, ay nakarating na kami sa Aguila Base at dito ay kakain at magpapahinga muna kami bago maglakad ulit pabalik sa parking. May habal nga pala dito kung gusto niya nang sumakay pabalik. May bayad lang daw itong isang daan. Ano sa tingin nyo? Sulit ba yung thirty pesos na binayad natin? Sign mo na to para mag-Mount Makiling. At syempre, hindi mawawala ang solidong food trip bago umuwi.
Naka-spicy yan ah.